Ayun, mga brother, kain tayo. Kumain muna kami ni ano, brother ninyo. Ayun, oh. Ulam namin, pusit. Si Sir Roman ayaw kumain eh ng pusit.
Ako.
Ganyan, oh, binigay ni ano, Ma'am Joy, oh. Sarap. Chicken curry. Saka pusit, oh. Oh. Ganyan lang ang buhay, mga lods. Pag hindi kagaya ni ano, Idol Diwata. Masarap yung kanyang overload. Pero ganyan talaga, hirap talaga ng buhay. Ayun, oh. So, antay lang tayo sa mga bigay-bigay. Wala man tayo pambili ulam. Ayan, oh. Si Ninyo, siguro tataba yan dito. Kasi ang dami nagbibigay ng pagkain. Oh. Kaya gano'n lang ang buhay dito, talagang ano lang. Pag may nagbigay ng ulam, thank you. Para lang tayo magsasaka, mga idol eh. Di ba yung kumakain lang kayo sa bukid? Parang naggagapas ng ano, palayan. Oh. Yan, kain tayo, mga idol. Pusit. Sarap, oh. Pusit na tuyo. Ayun nga pala, oh. Thank you kay ano, manager namin, kay Ma'am Joy, kasi nagbigay siya ng ano, ulam. Chicken curry, sarap. Manok yan, oh. Puro bigay lang tong ulam namin. Ayaw mo na, nyo? Nyo? Ayaw mo na agad?
Sarap. Ito ang ulam natin. Ayan. Mga brother, kain tayo. Maagang tanghalian kasi mahirap na, baka mamaya maraming customer na dumating. So, handa tayo. Ayan, sarap ng ulam. Chicken curry. <laughs> Diba? Ganun lang, mahirap lang talaga dito sa aming ano eh. Tiyaga-tiyaga lang, ganun talaga ang buhay. Hindi kasi lahat ng araw meron tayong mga brother pagbili pagkain eh. So, meron pambili ng ulam. Kaya, budget-budget lang tayo. Diba? Okay, mga lods. Yan, kain lang tayo. Ayan, thank you, thank you sa nagbigay sa atin ng ulam. Yan, si Ma'am Joy, yan, manager natin. Napakasarap. Panalo.